Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narito po ang dua o panalangin na babasahin natin bago po tayo matulog upang tayo po ay mapangalagaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismikallahumma amutu wa ahya. Sa ngalan mo, ya Allah, ako ay humihiling sa iyo na sa pagbanggit ko sa pangalan mo ay dito ako mamamatay at dito rin po ako mabubuhay. Ibig sabihin, humihiling tayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na pangalagaan niya yung buhay natin kapag tayo ay buhay na gigising, at kung mamamatay naman tayo ay hinihiling natin sa Kanya na patawarin niya tayo sa ating kasalanan. At pwede rin po nating basahin ang pangalawang panalangin na ito. Bismika Rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadha bima tahfadhu bihi ibadaka salihin. Ang ibig sabihin, sa ngalan mo, ya Allah, na aking Panginoon, inilalagay ko ang aking tagiliran, at sa ngalan mo rin na itinataas ko ito, at kung sakali na kukunin mo ang buhay ko at hindi na ako magigising, ay kahabagan mo ako o patawarin mo ako, at kung sakali naman na bubuhayin mo ako, ay pangalagaan mo ito katulad ng pangangalaga mo sa mga alipin mong mananampalataya. Wallahu a'lam.